Happy birthday, Kuya Ian.
Cake yan, cake. Cake na kanin.
Puto cake yan.
Okay.
Yan po ang ulam namin ngayong hapunan.
O, pili lang. Pili lang kayo ano yung gusto nyo. Inihaw ba? O ano? Prito ba o ano inihaw?
Ito. Hindi yan. Yan.
Kina, kina, kina. Ay!
Puto cake.
Mag-pray muna, mag-pray.
Oh, ang dami naming ulam.
Puro lami siguro yung kanta. Ha? Away. Kinali. Ewan kung may may kuha na ba?
Salakay, salakay, salakay.
May wifi.
Salakay.
Ikaw ya, ikaw ya. Pre.
Which we are about to receive, and thy bounty through Christ our Lord.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord, sa food.
Kuya, tingin mo.
Kina.
Dito na maligay sa mute.
Yan na, yan na. O, sige na, kina. Kaya na.
Piso?
Oh, kain na kayo.
Okay. Gina, di na, di na. Ay, ayun, ano.
Hati-hati lang cake ha.
Init man cake.
May ilaw man doon sa bahay nila. May ilaw sa bahay nila, ante.
Ate Luz yun.
Ano siya natutulog?
Hindi, nag-iilaw.